Hi Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang kapalaran, energy, vibrations, gabay para sa darating na May 2024. Okay. Money, love, career ng ating Capricorn. Para sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel. Okay. Okay. Oops. Open natin tong tatlong card. Okay, we have here the Judgment, Three of Pentacles, and Wheel of Fortune. Wow. Okay, regarding to your money, ano, maganda ang pasok ng blessing sa'yo ngayong May, Capricorn. Ang dami, ang dami mong matututunan, ang daming learnings, ang daming lessons, ang daming blessings na papasok sa'yo ngayong May 2024, Capricorn. If dati, ano, ayan no, stress na stress ka, nakikita mo ba yan? Ikaw yan, Capricorn, na sobrang stress na stress ka, hindi mo alam kung saan ka maghahagilap o paano mo masusolusyonan yung mga problema. But, look, pagdating ng May, we have here the Three of Pentacles. Siguro dito is mag-e-invest ka sa isang, papasok ka sa isang investment dito. I don't know, sa isang application, mag-e-invest ka ng pera, which is kikita naman, no, makakatulong siya sa'yo. This application, sa mga nakakausap mong mga businessman, businesswoman, mga, alam mo yon, mga medyo may dunong, may runong na tao. I mean, matalinong tao, no? Ang dami mong matututunan sa kanila. Hindi lang sila totally mayaman, madiskarte sa buhay, ano? Ang dami mong learnings sa kanila. Na yan ang isang dahilan, ano, kung bakit ka mas lalong magpupursige sa buhay. Gagawin mo silang inspirasyon kung sino man yung mga taong makikilala mong, yung mga taong mga makikilala mo na yan, no? Gagawin mo silang inspirasyon kasi bakit si ganito, bakit si ganyan, kaya ko rin yan. So, yan, may mga makikilala kang tao dito at maganda, tingnan nyo naman, may Wheel of Fortune kayo dito, no? Maganda ang pasok ng grasya sa inyo, no? Basta mag-ingat lang kayo, make it sure pa rin na yung mga papasukan nyo or pag-investan nyo is talagang legit, ano? Okay. Pagdating yan sa iyong career and money.
More card for Capricorn. Okay, we have here the Devil. Okay, so may pag-iingat lang dito, no? Katulad nung sinabi ko sa inyo kanina, na make it sure yung papasukan nyong or gusto nyong pag-investan is talagang legit. Capricorn, ha? Mag-ingat ka. Yung taong makakausap mo, hindi basta-basta lahat pagkakatiwalaan mo. May iilan lang dito, no? Hindi lahat ng makakausap mo is kailangan mo pagkatiwalaan. Piliin mo, pakiramdaman mo, makinig ka sa intuition mo. Kung alam mong mali, hindi mali tong taong tong kausap ko, huwag ka nang makipagtagalang makipag-usap. Pero I guarantee yung oops, nahulog kasi siya. So, I guarantee na may tao at tao kang makakausap dito na magbibigay inspirasyon sa'yo. Okay. Seven of Swords. So, ayan o. Nakikita nyo ba yung Seven of Swords? Ayan, may betrayal kasi dyan, no? Parang huwag kang patulog-tulog or huwag kang patulog-tulog sa mga, alam mo yun, kasi ang dami talagang scam ngayon, no? Scam na tao. Yan. Huwag kang matulog sa kangkungan, ano, Capricorn. Dapat maging wise ka sa mga kausap mo. May makakausap ka dito mga matatalino. Yung iba sincere, yung iba lolokohin ka lang. Okay? Mas piliin mo yung wag yung easy money, ha. Huwag kang mag-i-invest sa easy money. Diyos ko po. Capricorn. Piliin mo yung kahit na maliit ang kita. Basta totoo, legit. Okay, we have here the Nine of Wands. So, ayan o. You're striving hard para maabot mo yung mga pangarap mo. So, this May, mag-i-start ka ng kumilos para matupad yung mga pangarap mo. No? Para matupad yung mga pangarap mo, Capricorn. At ang pasok sa'yo ng pera, hindi kasi yung easy money lang na easy money lang eh, through your hardship. So, we have here the Temperance, naka-reverse. So, para hindi ka ma-scam, no? Kailangan mo dito ng temperance kasi naka-reverse ang temperance mo. Kailangan mo ng pasensya, no? Hindi yung na-attract tayo sa malaking pera, scam naman, 'di ba? Pero alam mo, may makikilala ka talaga ditong magiging inspirasyon mo, Capricorn, na tutulong sa'yo. So, wag siya yung i-aano mo, i-ignore mo, ha.
Baka kasi, di ba yung mga mabulaklak na bibig is minsan sila pa yung talagang mabilis talagang ma-attract yung mga tao sa kanilang mag-invest. So, make it sure na mag-search ka sa internet, ano, ang dami naman natin dyan mapapanood sa YouTube, sa FB, sa ibang application, ano. Marami namang mga nagvo-vlog dyan about that. So, just keep on watching kung ano yung mga ginagawa nila, kung sino na ba yung na-scam or what. So, we have here the Four of Wands. Regarding sa inyong emotions, ano, more emotions, will, and creativity. So, ayan, naka-reverse siya. Huwag kayong maguluhan. Huwag kayong maguluhan. Kailangan nyo mag-grow eh. Kailangan nyo i-maximize yung creativity nyo, yung will nyo, yung power nyo sa isang bagay para mag-grow kayo bilang successful individual. Okay? Yan pa natin. One more card for Capricorn. Oops. So, ayan, we have Seven of Wands. So, nakafocus kayo hindi sa relasyon, no? Lalong-lalo na sa mga single dyan. Hindi sa relasyon, no? Parang isinisantabi nyo yung relasyon nyo para sa inyong pangarap. Okay? Wala doon ang focus nyo, Capricorn. So, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.